House of Representatives ay gumawa ng resolution na pag-aralan or papasukin ng ICC, may pag-cooperate ang Pilipinas sa ICC para sa crime against humanity, war on drugs ni PRRD. Sasagutin ito ni Harry Roque and ni Vitaliano Aguirre.
Former presidential spokesperson Harry Roque revealed Wednesday, November 22, that he received an information that the House leadership will approve the resolution filed by Manila 6th District Representative Bienvenido Abante Jr., urging the government to cooperate with the International Criminal Court or ICC's investigation over the war on drugs of the Duterte administration.
Ang balita ko pa, dahil ako naman po ay galing dyan sa Kongreso, abay sa susunod na linggo, aapruban na raw yan sa plenaryo.
Yung kay Abante resolution.
Eh, ewan ko nga eh, bakit biglang minadali?
Roque further said that this move is to persecute former President Rodrigo Duterte and Vice President Sara Duterte and for them to be
Oh, mga bossing you have to understand hindi lang po si PRRD kasama rito. Kasama po dyan si Bato de la Rosa at saka yan si Inday Sara. Kasama po sila dyan sa iimbestigahan ng ICC. So talagang alam na natin yan. Alam na this. Ngayon tayong mga Pilipino, kung hahayaan natin na gagawin to ng mga loko-lokong mga congressman, gagawin nila to sa Pilipinas, sa mga Pilipino. Nako. Tandaan ninyo, nakalusot na sa atin yung pagde-designate nila kay Teves na terorista. Nakalusot na yon, nakalusot na sa atin yun. Yung pagtatanggal nila kay Teves ng walang habas dyan sa Congress, nakalusot na yon. Eh siguro naman ito, hindi na natin ito papayagan, ano? Tama ba? Papayag ba tayo na gano'n? Na i-weaponize nila yung kanilang position to persecute itong mag-amang Duterte? Grabe, no? Hindi ginawa ni PRRD yan while he's in power. Alam nyo ang mga kaaway ni PRRD? Mga kriminal. Wala siyang kaaway na mga, actually kahit nga nag-world war sila ng mga dilawan eh. Oo eh, doesn't ano eh. Kumbaga hindi niya ginawan ng kaso itong mga to at hindi niya talaga pinersonal in a sense na talagang pinahirapan niya at ginawang mga political prisoner ang mga ito. Oo, na, malaya pa rin naman silang nakakapanira. Si Trillanes, malaya pa rin naman nakakapanira. Yung Makabayan Bloc, malaya pa rin naman silang nakakatakbo. Yung iba pang mga naninira kay PRRD, buhay pa naman ngayon. O, hindi ba? Kung talagang ito si PRRD, loko-loko at kriminal ito, bakit buhay pa kayo? Sana wala na kayo. O, ito sabi nga ng aking kaibigan dyan sa Middle East, oh, o doon sila mag-ano, doon sila mag-imbestiga sa Gaza.
Oo, doon sila mag-imbestiga sa Gaza. Oo, ha? Because ginagahasa nila yung ano natin eh, yung ating constitution. Oh, ayan ha, si Joey Ferrer lalabas sa kalye. Anong gagawin natin sa kalye? Ang init-init. <laughs> Sige, sige. Tuloy natin.
Out of the world of politics.
Kung hindi itutuloy ang impeachment para matanggal ang VP Sara, abay susuportahan naman nila ang investigasyon laban sa mga Duterte na posible maging dahilan din para magkaroon ng warrant of arrest laban kay VP Sara.
Oh, imagine. So it means, yun talaga gusto nilang mangyari. Mawala ang mga Duterte sa equation sa 2025 at 2028. So ano na to? So nakita nyo na, safe ang presidente. <laughs> Kasi na-check niya yung impeachment pero hindi naman nila sa impeachment dadaanin. Sa ICC naman. Tingnan natin kung lulusot ito.
The former official believes that House Speaker Martin Romualdez has a blessing of the anti-Duterte campaign.
Wala pong nangyayaring kontrobersyal sa House na hindi binibigyan ng basbas ng speaker. Parang Diyos po talaga ang speaker sa House, lalong-lalo na kapag budget season.
Even Justice Secretary Crispin Boying Remulla also allegedly seems inclined to study the House resolution, which is completely contrary to the president's position.
Na hindi ko maintindihan kasi dito kay Boying eh. Yung presidente, Boying, hindi naman kasi ikaw ang presidente ng Pilipinas. Kung makaasta ka, parang presidente ka rin kasi sinabi na ng presidente mo eh na hindi nga siya papayag tapos ikaw inclined ka pa din. Eh kung gusto mo naman pala maging congressman na, bumalik ka na sa pagka-congressman. Huwag ka na maging DOJ secretary, sir. Para masuportahan mo yan. Huwag mo nang gamitin yung posisyon mo dyan sa DOJ para lang sa political ninyong mga kalokohang ambisyon.
Ito ngayon ang maging basehan para magpatuloy itong sinasabi ngayon ni Justice Secretary Remulla na pag-aaralan ngayon ang issue ng pagtulungan sa ICC. Bagamat ilang beses na rin niya inulit ang sinabi ng presidente hindi na makikipagtulungan. Noong Agosto, matapos namin magpulong kay Presidente, sinabi na ni Presidente, tapos na ang engagement namin sa ICC, hindi tayo makipagtulungan dahil ito ay hindi na tayo miyembro, wala na jurisdiction ng ICC.
In a statement, Remulla said the House
Ayan o, tinan mo, needs a serious study on our part. Kung na, nag-aaral ba kayo talaga? Wala naman kayo. Hindi nyo naman alam ginagawa nyo dyan. Hanggang ngayon nga, eh, yung namatay na broadcaster, wala pa. Opo. Meron pa sila, need serious study on our part at the Department of Justice, considering we are no longer a member of the Rome Statute. Maganong ka pa. Gusto mo nga ipakulong yung Banateros Brothers ng ipa-contempt. Contempt po, contempt. Ay, indirect contempt. Ay, direct contempt po. Ay, indirect contempt na lang.
Di nyo nga alam eh kung ano talagang gusto nyo mangyari. Kung contempt, indirect contempt, direct contempt. Tapos ngayon, serious. <laughs> Needs a serious study on our part pa kayong nalalaman dyan. Sige na nga, maniniwala na kami sa iyo, Crispin.
Resolution needs a serious study considering the Philippines is not anymore a member of the ICC. Dante Amento, UNTV.
Ayan, palakpakan. Pero yun nga yung sinasabi eh, na he's still open, he's still inclined to review the resolution of the Congress. Samantalang sinabi na ng Solgen, sinabi na rin ng presidente na they're not gonna support this. So boy, nakikipag ano ka na naman ha, nakikipagpaligsahan ka na naman kay ano ha, kay Coco Martin ha. Dati nakikipagpaligsahan ka kay Abalos. Ngayon naman nakikipagpaligsahan ka rito sa ano, sa Speaker of the House. Oh, anyways, ayan. So huling-huli po sila sa akto, mga bossing. Wala daw pong mga utos, mga galawan dyan sa Congress na walang basbas ng Speaker of the House. Because the Speaker of the House can always shut down yung kanyang members. Kasi siya nga ang pinuno, tapos lahat yan ay kanya ng mga kawal. So, pwede niyang pigilan yung mga yan kung talagang gusto niyang pigilan.